Hi guys! Welcome back to my channel. So it's me again, Mommydheng. So for today's video, samahan niyo naman ako mag behind the scene dito kay It's Me Crislin. Ayan. So dito sa pan, nagmelt lang siya ng butter. Ayan. Tapos nung nagmelt na yung butter, nagbasag naman siya ng tatlong egg. Nahuhulaan niyo ba kung ano yung gagawin niya? Then nung nalagay niya na yung tatlong egg, minix-mix niya lang ito. Tapos nung na-mix na to, nilagyan niya naman to ng fresh milk. Ayan, Magnolia fresh milk. Then minix-mix niya lang to hanggang sa mag-combine lahat ng ingredients. Kala mo daming ingredients, dalawa lang naman. Then yung kaninang minelt na butter, ayan na, nilagay niya na dyan. Then pagkatapos niyan, maglalagay naman siya dito ng flour. Ayan. three cups of flour nga pala yung nilagay niya dyan. Nahuhulaan niya na ba kung ano yung gagawin? <laughs> Pagkatapos niyan, sinala niya na din yan para hindi magsama yung buo-buo dito. Nung nasala naman niya yan guys, pinagpahinga niya lang yan sa ref at least one hour ganun. Then mag-uumpisa na nga siyang magluto. Ayan. Sa pan, naglagay lang siya dyan ng butter. Nagmelt lang ulit siya ng butter. Then, naglagay naman siya dito ng one cup na minix-mix kanina yung mga ingredients. Ayan, naglagay lang siya dyan. Hindi nga pala una pinuno. Ayan. Alam nyo ba guys, nung unang pagsalang nito, failed. Pero sabi nga nila, huwag mawawala ng pag-asa. Ayan, nag-try-try ulit kami dyan. Napagtanto namin na nasobrahan pala sa butter. Ayan, nag-try na ulit siya. Then, yung pangalawang ito, yung ito na, na perfect na. Oh my God. Kailangan pala hindi madaming butter para hindi siya magmukhang itlog. Ayan. Nasunog pa nga, pero try and try hanggang sa makuha natin yung tamang pagluluto nito. Ayan. Nung nakuha niya na yung chicks, ganun lang din yung ginawa niya para maluto niya na lahat. Alam niyo bang sobrang sasarap nito? Merienda time nga pala niya yan ginawa. At kaya ko naman to winoice over dahil maingay sa paligid. Wala naman tayong no choice dahil nandito tayo kung saang lugar masaya, diba? Kaya laban lang. Mabalik nga tayo nung naprito niya na lahat. Ayan, naglagay na siya dyan ng Nutella. Then tinupi niya lang ng ganyan. Ganyan lang din naman yung ginawa niya sa lahat ng naluto niya. Nilagyan niya din ng Nutella. Nag-spread-spread lang ng Nutella. Kaya kung nag-iisip ka ng pangmerienda, eto na, this is it. Iluto mo na. Sobrang sarap nito. Magugustuhan talaga to ng mga chikiting. Medyo pricey nga lang dahil sa Nutella niya. Pero worth it talaga yung lasa niya. Grabe. Kahit naman talagang napakahirap niyang lutuin, talagang masarap ito.
Oo nga pala guys, kailangan yung pan nyo non-stick para hindi kayo mahirapan magbaliktad. Ibabato nyo na lang para bumaliktad, ganun. Charis.
Hindi.
Hindi, para rin kasi maganda yung pagkakaluto, ganon. Pero mas masarap kasi pag ganito na yung kulay niya, ganon. Sobrang sarap talaga nito pang merienda or breakfast, kaya itry nyo na. So mabalik nga tayo guys, na nalagyan niya na ng Nutella lahat ng naluto niya. Naglagay naman siya dito ng powdered sugar. Ayan, dagdag pasarap yan. Yung nilalagay sa crinkles, yung parang white powder, ganun. Ang sarap din pala nito, no? Yan, sobrang sarap niyan. Kaya itry nyo na. Magta-taste test na nga pala siya dito. Then, grabe, sobrang sarap. Habang ina-edit ko to, natatakam na naman ako. So, hanggang dito na lang. Thank you, thank you for watching. Bye!